Hi mga madi, magandang araw. Nag-crave ako ng sinaing na tulingan. Tamang-tama naman may nabili kami sa Pandawan, 100 per kilo lang. Tamang-tama naman may palengke din sa mismong bagsakan ng mga isda. Kaya ayun, binili ko na rin yung ibang mga ingredients. Kaya ayan, nilinis ko na yung mga isda at iba pang mga sangkap. Actually, parang hindi na masyadong fresh yung tulingan. Pero okay na din yan. Magagawan ko din yan ng paraan. Ako pa ba? Charing. At ayan na nga, hinanda ko na yung asin, dried kamyas, tulingan, hiniwa at pinitsit ko na yan. Pati yung karne, nalinis na din yan. At hindi ko na ipakita dyan sa inyo yung siling labuyo. Binudburan ko din ng asin, magkabila ang side ng isda. At huwag kayong mag-alala kahit binudburan ko yan ng sandamakmak na asin, hindi yan maalat mamaya, promise. Char. Sa isang kawali, una mong ilalagay ang mga karne. At kung magtatanong kayo kung bakit, wala lang, trip ko lang. Charing. Next naman na ilalagay ay ang mga dried kamyas. Gusto ko sana ng fresh kaso lang wala akong mahanap. Sa pagkakataong ito, nilalagay ko na yung mga isda. Sinisigurado ko talaga na maganda din at maayos ang pagkalagay ng mga isda para naman hindi siya madurog mamaya habang niluluto. Pagkatapos ko mailagay lahat ng isda, ayan, nilalagyan ko naman ulit ng karneng baboy. Isusunod ko din yan ay yung mga dried kamyas. Nilagyan ko na din ng siling labuyo. Gusto ko kasi yung may sipa ng anghang. Pero pag ayaw nyo ng maanghang, edi wag nyo lagyan. Ganun lang yun. Nilagyan ko ulit ng asin. At kung magtatanong na naman kayo, ang dami-dami ng asin ah. Baka maalat na. Sinasabi ko sa inyo, hindi nga, hindi, hindi. <laughs> Charing. Sa pagkakataong ito, nilalagyan ko na ng tubig. At kung makikita nyo, ang dami ng tubig ay lagpas doon sa mga isda at iba pang mga ingredients. In high heat, hayaan natin itong kumulo. At kapag kumulo na, i-adjust natin yung init ng ating kalan or ating lutuan into low to medium heat. At hahayaan natin itong kumulo at lumambot sa loob ng 2 hanggang 3 oras. And after 1 hour, natuyuan siya, buti na lang hindi nasunog. Paano nalibang ako sa ka-cellphone kaya nilagyan ko ulit ng tubig. Actually, tansyahan lang naman yan. Kung hindi mo pa nakukuha ang lambot na gusto mo, then dagdagan mo pa siya ng tubig. I-check mo din time to time para sigurado talaga na hindi siya matutuyo at hindi siya masusunog. Mas maganda talaga pag may pressure cooker para mas mapadali ang pagpapalambot ng mga isda. At dahil wala pa ako noon, kaya ang ginagamit ko muna ay ang regular na kawali. Pagkatapos ng 2.5 oras, ayan na siya at malambot na yan. Ito serve na yan. At alam nyo ba, ang pinakapaborito kong part dyan, ang ulo ng isda. Bye!